Good morning. Ah, ito, meron tayo ngayong susubukan ulit na spark plug dito sa ating Y T X. Ah, sovko brand naman to. So, before kasi, meron tayong sinubukan na triple electrode pero hindi gumana. Ngayon, itong brand na to naman ang susubukan natin, baka sakali. So, ito, sovko siya. Sovko brand. Ah, okay. Itong ano na to, spark plug na to, ah, binigay sa akin ng kaibigan ko galing sa kanyang ah, T M X Supremo. So, ayun, ah, F Y I lang, magkasukat ang spark plug ng Y T X at saka T M X Supremo, Honda T M X Supremo. Kasukat ng ating Yamaha Y T X one two five. So, ito, yung specification nitong sovko na to, ah, B six T J C. So, B six T J C yung code nitong spark plug. And then, triple electrode. Ayan. So, ginamit niya to, saglit niya lang ginamit sa ano niya eh, sa, sa Honda Supremo niya. Kasi, ah, according sa kanya, maganda daw nung una and then parang ki-, nakukulangan pa siya. So, ayun, nagpalit siya and then nabanggit niya sa akin and then sabi niya, kung kasukat nung sa Y T X mo, kunin mo na lang. So, eto. Ngayon, susubukan natin siya. Ayun nga, gaya pa ng nasabi ko, dati yung sinubukan natin na triple electrode na hindi, hindi pumwede, yung F M P o yung Fortune brand. Ito ngayon, sovko. So, yung sa F M P kasi nun, as in ayaw talagang ano, ganito rin, umaga, cold start. Nung kinabit ko, ayaw talagang umandar. Kahit na nung napainit ko na yung engine nitong Y T X, tapos sinalpak ko ulit, ayaw, ayaw talaga. Hindi, hindi niya mapa-start. So, eto na. Subukan na natin tong sovko, baka sakaling kaya niya. So, ganun din. Ah, cold start din to. Hindi ko pa pinapaandar since yesterday. Kaya ito, sasalpak natin siya. And then, susubukan natin kung kakayanin.
So itong ano, itong nakakabit sa akin is yung stock pa. Stock ng spark plug ng ating Y T X. Yung N G K pa to na stock. Ito yung spark plug niya since binili ko tong Y T X ko nung March twenty nineteen. So magpa five years na siya. Uh, hindi ko pa napapalitan. And then ito nga, pakita ko na rin. Ito. Ayan, para makita nyo. Ito siya. C P R seven E A nine. And then, ganyan ang sunog niya. Ah, ayan, ang ganda ng sunog. Kung makikita nyo, kulay kalawang siya. So, ibig sabihin nito, maganda ang timpla ng aking uh, air and fuel mixture sa aking karburador. So, eto naman ngayon, sasalpakan na natin ng sovko triple electrode. Ayan, so, ang paghihigpit nga pala nito, ano lang ah, ah medyo-medyo lang, huwag nyo masyadong higpitan, huwag din masyadong maluwag. Matatansya nyo naman yung tipong okay na yung kagat niya. So, ayun. Then, salpak. Kunin lang natin yung susi. So, switch on na natin sa susi. And then, ayan, naka-on na, neutral. Saka natin siya start. Ayun, umandar siya. So, ayan. Uh, maganda yung andar niya.
Oops, bakit namatay? Mababa idle? Eh, start ulit natin. Op, kulang ng taas natin yung idle niya. Mukhang kulang sa gasoline. Ayun. Namamatay siya. Oh, ganito rin yung naging ano eh. I see. Nakalimutan ko pala. Ah, naka-close yung aking gasolina. So ayun, inopen na natin yung fuel cap. Ayun. Kaya muna natin mag-ano siya, mag-idle lang. Hindi ko pala na i-open yung fuel faucet kanina kaya walang supply ng gasolina. So ayun, inopen ko na. At the same time, medyo tinaas ko ng konti yung, yung gasolina para hindi naman siya mabitin dahil super baba ng aking ano eh, ng aking idle doon sa stock na spark plug. So ayan, tumataas na ulit. So pwede siguro natin ibaba ng konti ulit. And then tingnan natin yung response niya. So far, maganda yung response. So kung isipin, uh, okay siya. Okay itong sovko na ano, na spark plug. So uh, ito, bali ang gagawin na lang natin dito, uh, obserbahan muna natin. Gagamit-gamitin muna natin itong motor, and then after some time, uh, i-check natin kung paano yung sunog niya or kung magbabago ba yung performance. And then yun din, yung pati sa ano, pati sa takbuhan siguro, uh, pwede kong ano, although hindi hindi ko na ano, hindi ko na siguro ma may video yung sa takbuhan, i-discuss ko na lang after ko magamit. And then di-discuss ko na lang kung paano nga yung naging observation ko sa hatak niya at saka sa pati yung kung paano yung response niya during ano, during every cold start and then during the day na magagamit ko na, na na cold start na rin. Kumbaga, uh, yung overall na ano, na performance na nitong spark plug na sovko na triple electrode. So at least uh, ngayon, Na, na, napakita natin na may certain three electrode na spark plug na po pwede dito sa ating Y T X. So ito nga, itong brand na to, sovko. So umandar siya. And then maganda naman ang response. Obserbahan ko na lang kung paano pagka ginamit ko. And then yun, abangan nyo. And then we'll have some discussions.
Later.
So nagamit ko na ng ano, ng ilang araw din itong itong motor. Uh, na ang, ang gamit nating spark plug is yung sovko na three, triple electrode. So ayun, uh, based sa or sariling pananaw ko sa review ko, uh, okay siya. Okay siya in the sense na yung yung performance niya, kasi ang ginawa ko ganito eh. Uh, yung, yung ano lang, yung easy riding lang, yung natural lang na ano, na paggamit. Hindi, hindi hinahataw, ganon. Ah, uh, yun. Pagka yung mga normal driving lang, ang nangyayari, ah, uh, kwan siya. Okay lang siya. Uh, kumbaga parang same as stock din. Same as stock spark plug natin. Tapos, mararamdaman mo lang yung extra power pagka mas malalim na ang acceleration mo or mas nagbibigay ka ng gas. Uh, siguro dahil nga doon sa ano, dahil triple electrode siya, so mas malaki, mas marami yung kuryente na binibigay. So pagka pumasok ang gasolina, dahil mas malakas ang gasolina mo, pagka nag-accelerate ka, mas maraming gasolina, so given na mas kayang-kaya niya rin sunugin. So ayan, uh, ngayon, eto, i-check natin. I-check natin kung paano ang sunog niya. Or, yun na nga, yung after, after ko gamitin ng kung ilang araw, ah, ito na, tignan natin kung paano magiging, paano resulta ng sunog niya. And then from there, magbe-base tayo kung paano ang maigi. Kasi, ah, this morning nga pala, since medyo, medyo lumamig na naman, makulimlim ngayon eh. Ah, kaninang umaga, nung from cold start, pupunta ako mamamalengke eh. Tapos ang nangyari, ah, hindi, hindi niya nakuha ng one click yung andar. So, Medyo hindi siya umandar. Nakailang ano din ako, try din ako kahit nalagyan ko ng gasolina, wala. And then, of course, pagka yung mga ganun, given na yun na gagamit tayo ng choke. Kaya, buti na lang din at hindi ko totally tinanggal yung choke nito. So, ayun. Ah, natanggal ko na or, or ang ginawa ko, chinok ko siya and then umandar naman agad. Tapos, ah, ito ngayon yung naging sunog niya. So, yung plug reading natin, sa nakikita ko naman, ah, maganda siya. So far, ayan oh. Kung makikita nyo dito, hindi, hindi siya ganun, maitim lang kung titignan mo dahil dito sa pwesto ko eh. Pero, ang kung titignan mo yung ano niya, yung tip niya, ayan, yung tip at saka yung, yung electrode, ah, maayos naman. I mean, maayos is, ah, ano siya, kulay kalawang, tapos eh, meron konting, ewan ko kung maitim to or dahil nga, dahil nga hindi ko naman hinataw-hataw, normal driving lang, so okay lang siya. So siguro, ah, gagawin ko, ano na lang to, ah, konting obserbahan ko lang din muna ng ano, kung ganun pa rin, pagka, pagka during cold start and kailangan pang mag-choke, ah, iano ko muna, itawag dito, medyo titimpla tayo ng konti sa air and fuel mixture. Totono natin yung karburador para mag-fit dito. So, ayun. Ah, so, ang naging conclusion ko, pwede tayong gumamit ng triple electrode sa ating Y T X. Provided, yun nga, um, ma, ma masisiguro sana natin na yung ilang gagamitin nating triple electrode ay yung compatible. So, ibig sabihin, hindi lahat ng triple electrode na spark plug ay pupwede sa ating Y T X. Merong kakailanganing gaya nito. Itong sovko, so far okay siya. Okay ang sovko.
So, yung una kong, meron akong binidyo dito or meron akong vlog na triple electrode na ginamit ko. Uh, hindi ko na may-mention yung ano, yung brand. Pero yun, medyo ano yun, medyo mahirap timplahin. Uh, I mean, hindi niya napaandar. Or siguro pagka hindi ko hindi na hindi ko na kasi trinay na chinok nun eh. Pagka chinok, mapapaandar. Kaya lang, uh, yun nga, mamamatay-matay. Tapos, uh, may meron din kasi nag-feedback sa akin na may gamit siyang ganon. Sa Y T X niya rin. And then, parang ano daw, parang palyado. So, ang ginawa, uh, tinimpla niya. Tinono niya yung karburador niya. So far naman, naiayos niya. So, ganun siguro. Uh, may mga factors na kailangan i-consider. Ngayon, kung katulad nyo ako na ganito na ano, na stay stock, lahat, uh, ignition coil, and then itong ating high tension wire, puro mga stock lahat yan, hindi pa siya racing. Uh, pati yung C D I, stock pa rin. So, ito, yung ganitong brand, po pwede siya. Ayan, sovko. Sovko na triple electrode. Yung ano niya pala, itong, itong kanyang code is B six T J C. So, B six T J C na sovko, triple electrode, yun, po pwede sa ating Y T X. So, ayun, uh, yung mga nanood hanggang sa huli, maraming maraming salamat. And then, shout out nga pala dun sa aking kabagis, o yung brad ko na ano, na nagbigay nitong nagbigay nitong spark plug na to. Shout out sa'yo, uh, Armando Ray. So, yun. Maraming salamat.